Hi, mga ka-vlogger, good afternoon. Nalik kay mo ron, guys. Magkuan ko, guys, mag singit ko sa mga compressor, guys. Ah, bugas, guys, ay. Hala, kinsa ka ni, guys. So, lantawan niya ko ba, guys. Mao na lang jud ni, guys. Mao na lang jud ni, guys. Magkahuman na ni, guys. Ito na sa dito sa bikas, guys. Mura ko guys. Eskwela, guys. Oh, ano na. <laughs> Nanira dili pag-ubra, guys, para madali man, guys. Nauna ni siya, guys. Para di ka maglibog, guys. O kung sa ito mga brand, guys, mao sa ito imong unahon, guys, para di ka maglibog, guys. Ay lagi sana ako'y kuwaon. Wait lang sa. Hi guys! I'm back! So, mag-vlog na tang tanan, no? Kay vlogger na bitang tanan diri sa Pilipinas. Dapat mag-vlogger ta kay siguro chicken banana, chicken banana, chicken banana, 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 oh, chicken banana, chicken banana, chicken banana, banana, banana. Oh, naara sa guys. Dapat na sa tayo pasiyaw gabay. <laughs> Pero dapat na, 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 na. Sinadi ko bugas ron, guys. Karon pa siya nito guys. Wa ko balok kinsa ni, guys. Natako man kaya, guys. Yate sa atang sa tubuag bugas, guys. So ay pwede na niyo kuhaon, guys. Silungagan ninyo. Para ay dugang siyang bugas. Dako man ay dagan na na siya. Ana ra guys. Please lang kog like sa akong channel, sa ko ang kang vlog na ko, guys, ha. Like and share. Natalanto ko sa kilid, guys. Naitaw, guys, pa mauwa ba ko, guys, ng vlog. Ah, dala ko i-post ron, guys. Nara na siya pagtrabaho, guys. Tawhay nga murag bugat ba? Ano dyan na, guys, basta mga hardworking, guys, way trabaho nga dili dili tawhay, guys. Sakto jud sila, guys. Kung mahita kag trabaho di jud pag dani ka mamili. Ana ra na, guys.
Nadi ko Cebu ron, guys, trabaho ko. Puli ko sa mga May. Magmanihan ko sa mga guys, abang-abang mo, guys. Basi pa lang uray. Ay! Oh, ay! Adi malay pa sa burikat naabot sa Cebu. Narana na pag-vlog, guys. Chicken banana. Chicken banana. Chicken banana. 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 Ooh, chicken banana. Chicken banana. Chicken banana. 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 Ooh! So, diri na magumang vlog, guys. Bye-bye. Thank you.